Dito na naman po ako para i-share ko po sa inyo itong gagawin kong video ngayon, okay? Katatapos lang po namin mag, uh, mag-impake, katatapos lang namin maglagay ng aming mga gamit sa sasakyan. So, ready ready na po kami. Nag-antay na lang po kami ng kalahating oras para sa aming pag-alis, okay? So, ang biyahe po namin ngayon guys ay tinatawag na Red Eye, kung saan pag umaalis po kayo rito ng alas dose, mga ganun, mga eleven thirty to twelve ng gabi, Uh, tinatawag po yan dito ng Red Eye. So, alis po kami ng mga ganong oras at darating po kami doon sa Miami ng mga uh, umaga. Okay? So, mararanasan ko na naman po ngayon ang puyat at walang tulog sa eroplano dahil four and a half hours po ang aming biyahe. Pero okay lang po, at least makakabawi rin po ako ng relax pagdating po namin doon. So, huwag kayong umalis guys at sumama kayo sa amin, okay? At i-share ko sa inyo ang aming paglalakbay. Okay, so let's go!
So, ayun guys, nandito kami ngayon, waiting sa aming taxi. Ayan.
So, ayun guys, uh, nandito na kami, waiting na kami sa aming flight. Uh, one o'clock po ng madaling araw yung aming flight, pero twelve thirty ay magbo-board na po kami. Darating po kami doon ng mga five thirty ng umaga. So, after nun, uh, mag-antay na po kami ng bus na masakyan namin going to cruise ship. Okay, so kita-kits na lang po tayo doon pagdating.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa Miami. Nakarating na po kami. At punta na lang po kami doon sa... Ay, pupunta pa po kami sa luggage namin. Magpipick up pa kami. At saka, ayun, pupunta kami mamaya doon kung saan ang terminal ng bus. Okay? So, see you later guys. Mm, okay.
And that we will see you soon on another American Airlines flight. Good morning, ladies and gentlemen. Baggage from American Eagle Flight. Good morning, ladies and gentlemen. Baggage, please verify the number on your claim receipt with the baggage tag. We hope your flight was a pleasant one and that we, due to the similarity of many bags, please verify the number on your claim receipt with the baggage tag. We hope your flight from American Airlines Flight three sixty-two arriving from Los Angeles will be available for claim at baggage claim twenty-five. Due to the similarity of many bags, please verify the number.
So ayun guys, nakapag-check-in na po kami. Uh, waiting na lang, waiting na lang kami sa bus. So mga ten minutes na lang daw darating na yung bus. Okay? So napaka-excited po ang aming biyahe ngayon kahit walang ganong tulog, pero okay lang. So see you na lang guys pag nandito na yung bus, okay?
Dito na lang.
Ayun guys, nandito na kami sa bus. Okay. On the way na po kami sa on the way na kami sa cruise ship. Ayan. So yung mga pasahero po nagsiakyatan na. Kaya see you na lang there guys pagdating namin doon. Okay? Ayan. So ayun guys, dito na po kami sa magde-depart na po kami guys. Ayan. Nandito na yung dalawa. At nandito kami sa Haven ngayon. Ayan. Ayan po yung barko, yung ship kung nakikita nyo. Ayan yan. Nakikita nyo yung pangalan na yan. So dyan kami aakyat. Okay. Ayan. At yung aking anak ay excited.
Uh, have your passport ready? Your vaccination card?
So, ayun guys, ah, nandito na po kami. Ah, antay na lang namin na eh, turn over kami doon sa aming room. So, dito ko na lang po muna tapusin ang aking video. At abangan nyo na lang po guys yung aking susunod na mga video. Marami pa pong mga part two, part three, part four, lalong-lalo na po sa aking mga excursion, okay? So, see you na lang guys at abangan nyo ang susunod na kabanata, okay?